Anong ginagawa mo?
Live.
Go, go. Dapat may lotion.
Hindi na kailangan ng lotion yan, baliw.
Eh, nakikiliti ako.
Yun po siya, oh, nagmamassage, guys. Walang magawa dito sa napuntahan namin.
Hindi nag-massage.
Dito pag hindi ka nagtrabaho, nganga ka.
Hindi ka mabubuhay. <laughs>
Canada is work is life.
Ba't naka-live ka?
Hindi, video lang.
Go, go.
Work is life po dito sa Canada. Pag wala kang trabaho, nganga ka.
Hindi, pero na lang kung meron kang ano, limang anak.
Ano?
<laughs> Para susuportahan ng gobyerno.
Pag wala ka pong trabaho, magtayo ka na lang ng tent sa labas.
<laughs>
Ma'am siyang talampakan niya. Napagod po siya kakahiga. Kaya siya nagmamassage ng talampakan.
Grabe ka naman. Akala ko ba work is life?
Day off po niya ngayon.
Siyempre napagod ka sa trabaho.
Day off niya po ngayon, kaya napagod siya kakahiga dito.
Sorry.
Tignan niyo yung kama namin, nabutas na.
Bakit? <laughs>
Bumakat na po yung likod niya. Ayan o.
Grabe.
Bumakat na yung pangalan niya sa kama. Siguro kung ang kama nagreklamo, sinuka ka na.
<laughs>
No?
Grabe siya.
Tumayo ka naman. Puh.
<laughs> Kung nagsasalita siya. Yeah. Maybe. Pag day off lang naman. Champurado. Yung kay Melvin ay ano, tunay na breakfast. Ang aking champurado. Tingnan niyo si Melvin. Tingnan niyo si Melvin. Pa'y may-ari ng mansyon. Ito na yung aking hair ngayon. Ang aking hair Ayan o. Nalalaglag na ang mga dahon. Pa-fall na talaga. Tapos habang may dumadaan na tren. Ayan, tren nga pala yung dumadaan na yan. Ayan na yung mga dahon sa baba. Magpo-fall na. Ayan o, ayun pa yung mga dahon. Ayun o. Ayan. Ito lang yung pinakamalayo niyang kita. Ayan. Ayan o, ang ganda ng panahon ngayon dito.
Mga lamok yung dahon.
Pero alas 7 na ng gabi. Alas 7 na ng gabi. Ayan o. Ayan, nandito kami sa park ni Melvin. Ayan si Melvin. Wala lang, namamasyal lang kami kasi day off namin ng 2 days, ngayon tsaka bukas. So kaninang umaga naghiga-higa kami. And ngayon, kailangan namin maglakad-lakad. So ayan siya oh, nagpipicture siya. Ewan ko anong pinipicture niya. Ang ganda ng langit. Ang ganda ng langit dito. Tingnan ninyo yan oh. Nakaka-relax. Tapos may mga bata na din dito naglalaro. Ito yung maganda dito. Malapit sa park. So pag nandito na si Kaylee, makakapaglaro na din siya dyan. Tapos pagpunta niya dito, winter pala. Chadadan. So ayun lang, na-share ko lang sa inyo. Magagala kami ni Melvin kasi day off namin. Pero alas 7 na yung gagalaan namin is lakad-lakad lang. Pasyal-pasyal lang talaga. So ayan, maglalakad-lakad pa rin kami ni Melvin kasi nga day off namin today. Dito lang, maglalakad-lakad lang. Alas 7 na ngayon. Alas 7 na ng 7:30?
Hmm? No, 7:30.
Yeah, 7:30 na. At medyo malamok dyan sa park. Hindi magandang magala. Kasi malamok.
Mga tumbay eh. Malamok.
Mahirap tumambay kasi malamok pala pagka mga ganito. So, ayun lang. At kami ay namamroblema siya kasi hindi daw siya naka-lotion.
Kalimutan ko mag-lotion. Tinan mo itsura ko ito. Ha?
Yun nga pala. Hindi daw siya nakapag-lotion.
Ito, puti-puti na naman yung ano ko.
Malapit na rin ulit dito ang malapit ng mag-winter kasi
Hindi may pa ako ano. Hindi siya nakapag-winter.
yung paa niya puti-puti.
Ay, nakapag-winter, nakapag-lotion na.
Yun ang isa sa winter dito, hindi ka talaga pwedeng mag-ano, hindi ka pwedeng hindi ka mag-lotion kasi talagang magsusugat yung binti mo, lalo na kung dry na dry ka.
Oh my God.
Kasi ano, sobrang sobrang lamig. So nadadry, mas lalong nadadry yung balat. Kung hindi mo lalagyan ng moisturizer, magsusugat. Ganun. So ayan. Ayan o, ang ganda ng langit.
<clears throat>
Ang gandang mamasyal ngayon. Pero malamok. Malamok din eh.
Ang gandang magsarap magkape-kape ngayon sa ano. Oh.
Ni Melvin magkape. So,
Lamok. Oo.
parang hindi masaya itong aming paggagala ni Melvin. Malamok!
Kaya nga, malamok.
Malamok, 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 malamok. Sobrang lamok dito, no?
Dapat, dito kaya tayo sa Safeway.
Safeway? Ayan, tingnan mo muna kung bukas pa kasi holiday.
Oo nga pala, no. Holiday, bukas pa holiday eh.
Ah, yun pa ang masama. Kaya nga, linggo ngayon. Anong oras lang? O, diba? Tinitingnan yung gupit niya kasi hindi ayos.
Ano, hindi. Balik, ayos yan.
Yun na ang problema dito. Minsan yung iba, sarado. Pag holiday, maaga silang magsara kahit grocery. Ganun.
Bukas pa ang holiday.
Kaya nga holiday is linggo ngayon. Say hi to my vlog. Ikaw naman ang mag-vlog, dali.
Ay, ako.
Or tinan mo.
Wala kasi yung ganun. Mas maganda yung ganun eh. Pag ganyan kasi nakangawit.
Na, nagrereklamo siya kasi.
Para ganun sana, video na lang sana kita.
Yeah.
Oh.
Hawakan mo na lang. Sa Regina, igagala ko kayo sa pamamagitan ng aking paa. May sasakyan, koy koy. Hindi kayo masyadong makapag-ano ni Melvin kasi malamok. Ayan, may sasakyan. So, ayan dito. Kailangan nating maghanap ng kakainin kasi wala po kaming makain sa bahay. Wala kaming magawa, wala kaming makain.
Paano maluto eh. Paano?
<laughs> Kawawa, wala din daw siyang maluto.
Ano luto eh. 0.5 lang dapat, 0.5. Paano maluto?
Ayan, ganito na yung panahon pag September. Pero maya-maya, magfo-fall na yan kasi nalalaglag na rin naman.
Kamusta na kaya si ta?
Parang sabi nila,
Kamusta na kaya si ano dun, si tatay?
kaya ano, puntahan natin.
Hindi na ako nakakapunta dun na ano eh.
Ayan, naglalakad pa rin tayo. Sa mga gustong pumunta, magtanggal na kayo ng inip ninyo kung nasaan man kayo. Pagdating nyo dito, inip na inip na kayo.
Sigurado.
Ayan yung bahay nila ate. Ay, lumipat na pala sila.
Ganda ng...
Ganito pag walang ano. Kasi yung bike namin ninakaw.
Hmm?
Ninakaw yung bike namin. Kaya hindi na kami makapag-bike ni Melvin na dalawa kasi isa na lang yung bike. Sa mga ganito sana, no, pwede tayo mag-bike-bike.
Oo, pwede mag-bike-bike dito eh, mga gantong oras.
Oo. Kaso nawala yung bike ni Melvin, ninakaw sa ano, sa baba ng bahay.
May 7-Eleven din dun banda eh. Ah, gusto mong pizza?
Okay lang. Yeah, feeling ko mas masarap ang pizza. Yan, maglalakad tayo papuntang Domino's. Kasi may Domino's ditong malapit sa bahay. Ay, natingin si Kuya. Sabi, Pilipino siguro. Na kami.
Sir, you have a deal? The 14 large.
Nag-order kami dito sa pizza Domino's. Ang pangalan ni Melvin ay Melville. Melville Bilbil. <laughs> Ayan. Ready.
Uy, go.
Ayan, nakabili na kami ni Melvin ng Domino's. Pero tatawid muna kami. Ayan, alas 8 na ng gabi. Nasa lansangan pa rin kami. Tatawid muna kami dito. At nakabili na rin kami ng Domino's. Domino's. Nos, nos. Ayan, tatawid na kami. Tawid, tawid, tawid. Kakatakot ditong tumawid kasi ang laki ng kalsada. 'Di ba?
Ayun, kaya nga may number eh.
Yeah, I know, but minsan kasi may mga sasakyan na.
Ang titignan mo lang lagi sa kanto kasi may lumiligo dito.
Ayan. Pindutin natin to para sa next na tawid. Ayan. Ayan. Kasi may bilang siya, oh. 3 seconds na lang. Pa-experience naman. Gutom na gutom na kasi kami. Wala kasing dine-in doon.
Ha? Uy, ba't kinuha mo yung kinakain ko?
Kami.
Tingnan mo talaga ito.
<laughs> Wawa naman siya.
Wala, ako.